To see is to believe, man.
Let's go. We receive it.
Is it, what's this, X L?
X L.
All right, I gotta try it on, all right? Gotta try. Nice. Woo. All right, let me try it on.
<laughs>
Better not big or better not small, man.
Too sexy.
I might blame you, NOYPI, if this is gonna be small or big.
<laughs>
<laughs>
Oh, wow. Perfect.
Perfecto.
Perfect.
I like it.
Oh, yeah.
Nice. See?
Look at the side, too.
Ooh.
Nice. You see the em-, emblems?
See?
This.
See?
<laughs>
Kanoypi.
Cool.
Kanoypi.
It fits. Thanks for the jersey.
Awesome, man. Thank you.
All right, bye-bye.
Good.
Hey, NOYPI! Finally, I got the jersey. So this is the long sleeve, and that's the short sleeve.
Yep. All right.
Long, short.
Short. Okay.
By the way, my name is Sir Winston, just to let you know, in the Philippines. Bye, guys.
Cool. Awesome. <laughs> Good job, NOYPI. Good job.
Yes, good job.
All right.
I'll see you soon.
Yep.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon pa lang tayo na magbablog mga Kanoypi, pero kanina lumabas na ako para mamasada. Kaso walang pasahero mga Kanoypi. Kumita lang ako ng thirty pesos sa isang pasaheros. Uh, umuwi na ako. Tapos nagwashing kay Mia. Ayan, kakatapos ko lang nagwashing at nagpakain na rin ng aking mga manok. So, nandito si Mia mga Kanoypi. Papakita ko muna sa inyo. At malinis na malinis na naman siya. Hindi kasi ako komportable na andumi si Mia mga Kanoypi. Ayan. Malinis na naman mga Kanoypi. Yan o. Kahit sa likod. Ayan. Bagong washing yan mga Kanoypi. At nandito si Maika oh. Hello baby ka. Hello. Hello baby. Ah. <laughs> Bali, sasama sila na bibili ng ulam. Ayan. Punta muna kami dyan sa kantin. Sa nagtitinda ng ulam dyan sa may bagoongan. Bili tayo ng ulam naming pananghalian. Alright. At siya nga pala mga Kanoypi. Bali, dadating kasi yung ano, yung biyanan ko at yung kapatid ni Missus Uh, pasyal sila dito kaya dadagdagan natin yung bibili nating ulam ngayon. Hello. Hi. Hi, bibi.
Ayan, pipili si Missus ng ulam namin ngayon.
At ito, ano manok.
Sa?
Saan?
Ha? Dinuguan. Mano?
Duwa-duwa. Duwa to yan.
Yan na nato beef steak.
Kaldereta. Beef steak, kalamansi.
Ah, uh, kalderetang baka.
Ato ito kaldereta.
Tapos may tinanggang may sa. Ah?
Yan na ni balak. Duwa to, may sa dinardaraan.
Duwa mga dinardaraan.
Ay, duwa mga dinardaraan. Kasi yaw, madu kayo.
Madu kami tatad na bisita mo eh.
<laughs>
Eh, madiak pa'y nakapalingki.
Tapos may sa palakong.
Queen, duwat na lang. Ito na mga kanoypi, yung ulam namin. Pananghalian. Alright.
Ano pamasahe daw ilan ang gapo da is eh.
Ha?
Ano pamasahe daw?
singkwenta lang. Ayan mga kanoypi, umuwi na sila Missus at Baby Maika sa bahay. Uh, aantayin nila yung biyanan ko at yung kapatid ni Missus So yan. Bali nga pala mga kanoypi, kung naalala niyo yung ano, yung pinadala nating jersey papuntang U S kay Sir Winston Duran, natanggap na nila yung ano, yung pinadala natin na jersey. At ipapasok ko na lang yung clip para makita nyo.
Finally, it's here, a jersey. Team Kanoypi. It's from the Philippines, Urdaneta. Okay, let's see what we got. Hey, I remember this bag. All right, here's the jerseys. X L, NOYPI VLOG, uh, four X, that's mine.
four X, that's my brother-in-law. X L, okay. Large, that's for Ate Vicky. This one is for my son, D J Duran. This one is mine. I think this is the shirt. I'll find out. And we got some cool stickers.
To see is to believe, man.
Let's go. We receive it.
This is, what's this, X L?
X L.
All right, I gotta try it on, all right? Gotta try. Nice. Woo. All right, let me try it on.
<laughs>
Better not big or better not small, man.
Too sexy.
I might blame you, Noypi, if this is gonna be small or big.
<laughs>
<laughs>
Oh, wow. Perfect.
Perfecto.
Perfect.
I like it.
Oh, yeah.
Nice. See?
Look at the side, too.
Ooh.
Nice. You see the em-, emblems?
See?
This.
See?
<laughs>
Kanoypi.
Cool.
Kanoypi.
It fits. Thanks for the jersey.
Awesome, man. Thank you.
All right, bye-bye.
Good.
Hey, Noypi! Finally, I got the jersey. So this is the long sleeve, and that's the short sleeve.
Yep. All right.
Long, short.
Short. Okay.
By the way, my name is Sir Winston, just to let you know, in the Philippines. Bye, guys.
Cool. Awesome. <laughs> Good job, Noypi. Good job.
Yes, good job.
All right.
I'll see you soon.
Yep.
All right, Noypi, putting in stickers on the cars now.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of
This is Edward's car right here.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic.
Ayan, napanood nyo na yung clip na Gamit na ni Sir Winston Duran yung jersey natin mga kanoypi. At ni Sir Ed. Saktong-sakto sa'yo Sir Ed at Sir Winston Duran. Hopefully na yung iba magsakto rin sa kapamilya nyo yung sizes ng jersey. Maraming maraming salamat Sir Winston Duran ng Los Angeles, U S A sa mga blessing. So ngayon mga kanoypi, uh, pupunta tayo ngayon ng Villasis. Puntahan natin yung mekaniko doon sa Villasis at ipapatune up ko si Mia mga kanoypi. Bale, iba kasi yung tunog niya ngayon at magaspang. So ayaw ko naman pabayaan na ganyan lang na ano, na namamasada tayo. Hindi ako komportable na maingay yung makina niya mga kanoypi. So puntahan muna natin yung mekaniko doon sa Villasis para mapaayos natin siya. At siguro i-change oil ko na rin mga kanoypi, no? Para dire-diretso, isang biyahean na lang. Hindi na ako mag-change oil dito. <laughs> So pagkatapos noon, saka na lang tayo na mamamasada. Maaga pa naman, alas nuwebe pa lang ng umaga mga kanoypi. So samahan niyo ako, bumiyahe tayo ng Villasis. Hopefully na ano mga kanoypi, na kunti lang yung uh, mga nagpapagawa para mabilis lang tayo matapos doon. Okay? Thank you, thank you so much sa inyong lahat mga kanoypi sa walang sawa niyong suporta sa akin. Samahan niyo ako. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Villasis. Kakaliwa lang tayo dito. Papunta tayo ng palengke nila. Sakto mga kanoypi. Walang ginagawa yung ano, mekaniko na gumawa dati sa kanya. Ayan. Boss Den Reed yung pangalan nito. Ayan, tune up muna si Mia ngayon. Ayan mga kanoypi, ayos na. Ayos na si Mia mga kanoypi. Ganda na naman yung tunog niya. Maganda na naman yung ano ng makina niya.
Ayun pala yung ano, yung problema din sa air filter niya. Masyado nang madumi. Magdadalawang taon na kasi mga kanoypi si Mia. Ngayon pa lang na nabuksan yung air filter niya. Ayun. Hinugasan na lang yung foam. Gwapo na naman. Ayan. Pauwi na tayo ng Urdaneta mga kanoypi. Bali, tingin tayo ng ano, ng pasahero natin dito sa Villasis. Sana may mapick up tayo pa uwi ng Urdaneta. At ilan pa lang yun ang pasadahan ko. thirty pesos mga kanoypi. Eh, nagpagawa naman tayo at nagwashing pa ako eh. Ayos lang yan. Bawi na lang tayo mamaya. Ayan mga kanoypi, punta tayo dito sa ano, sa E G L. Tingin tayo ng pasahero dyan. Walang pasahero ah. Dumiretso muna tayo doon sa ano, pinagpagawan natin ng trapal dyan. No. No. Saksak tate yan.
Ah.
Saksak ton.
I-try ta.
May kabel nga talaga ha.
Tiga tatan eh. Nangapa pa ganyan may isa. Walang siguro.
Okay.
Walang silsal. Medyo nga to. Hanggang makaraganti ko ay.
Punta na. Palinin. Ay, talento lang to niya.
Oh, ano dali. Nangato pa yung isa.
Sakto lang. Ge, ginong.
Ay.
Thank you. Ayos na yung trapal niya dito sa side. Kalahati lang mga kanoypi. Yan lang. Pwede na yan. Ayan. Kain muna ako mga kanoypi. Nagugutom na ako. Alas dose na. Mamaya, pagkatapos natin kumain, labas tayo agad para mamasada. Ayan, nandito tayo sa paradahan mga kanoypi. Pila tayo dito. Walang pasahero dyan sa ano, sa baryo. Ay, walang pasahero sa baryo. Ay, kaya Uncle.
Pero hindi pa nadaan sa Kabuluan.
Kasantaan ni Tabangir, madam.
Ako ano Kabuluan?
Awan. Tayo na, tulog kayo, madam.
Ano na kayo Kabuluan?
Mano tadyajay?
Kanta. Kanta.
Ay, may sabiyahe ito ko amin ko. Tay, kasantaan ni Tabangir eh. Ha?
Ito fifty.
Tayo nung sangapulan, madam. Kabuluan, mga kanoypi. Thank you.
Ayan, kumita tayo ng sixty pesos. Ayan, nandito na naman tayo sa paradahan mga kanoypi. Nakabalik na tayo. Pila tayo dyan. Ayan, may karga na tayo. Nakapagkarga din mga kanoypi. Saan banda na tayo? Ah, sige. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng fifty pesos doon. Alright. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi.
Same boss.
Sige, sige. Tata, yuli ka. Yuli ka. Ha? forty. Kaya mo fifty.
Anak yung sa rin niya nang
Wait. Ay, ay, madam. Nako. Ayan, parada tayo dito.
Ah. Ayan, karga na tayo. Biyahe na tayo. Gure pre. Dito na, boss. Thank you, thank you. Ayan, kumita tayo ng fifty pesos mga kanoypi. So, hanap ulit tayo ng panibago. Masasakay yun. Thank you, madam. S M. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos doon. Ayan mga kanoypi, bumili tayo ng ano, manok, hotdog. Adobo na lang yung manok mga kanoypi. Ayan, may karga na tayo. Ha?
Tumupa ti bike nang. Ti bike. <laughs> Thank you. Ito yun nang.
Di brown.
Eh, baba rin tayo. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita naman tayo doon ng sixty pesos. Pauwi na tayo. Garahe na ako mga kanoypi.